Ayan, magandang umaga po mga kababayan. Pag-usapan po natin ngayon uli itong pinakang pasikat na senador sa ngayon na kahit gaano mo punain sa social media, kahit gaano mo uh, pagsabihan tungkol sa mga mali-maling mga ginagawa niya dyan sa Senado, wa epek. Ganun pa rin po siya. Walang pinagbago. As in, walang pagbabago. Siguro para sa kanya, tama ang ginagawa niya. Lagi na lang talaga, every time na magmanood ka ng Senate hearing, nakasali siya, siya lagi ang bida. Lately, nung a couple of days ago, yung isang hearing na naman doon tungkol doon sa isang uh, matandang kasambahay na lumayas sa kanyang amo, na tumakbo sa isang barangay na kumbaga eh inasikaso naman ng barangay, ng barangay chairman, ginawa yung uh, mga paunang dapat gawin. Pero ito kamo, pinagpagalitan pa talaga. Ang hindi ko po maintindihan dito kay Raffy Tulfo, parang wala po siyang respeto sa kapwa. Wala siyang respeto sa kapwa niya, government official. Kahit mas mababa, senador siya, barangay chairman yung kausap niya, yung resource person, kung pagalitan niya po, gano'n na lang. Yung sabi ng tatay ko noon, paraan niya akong ginunguya na walang tinik. Ganun. Walang pakundangan kung pagsabihan. Marami sila doon. Ilang senador ba sila doon na nag-aagawan sila ng nag-aagawan ng corona ng pagga-grandstanding. Nauna na po doon, naunang nagtanong, yung isang uh, pabida rin, si Robin Padilla. Sumunod na si, ang, ang Ang committee chairman doon ay si Senator Tolentino, na medyo okay-okay naman siya. But not yet the best. Tapos sumunod si Jinggoy, na halos magmura na naman ulit. Yung, yung paraan ng pagtatanong ni Jinggoy ay masyadong pang hindi po pang senador. Hindi pang senador. Yung parang ang yabang. Parang pinapagalitan mo yung isang subordinate mo na walang utak. Diyos ko naman, kahit papano, government official din yung barangay chairman na yon. Porke ba mas mababa sa'yo? Wala pong, wala pong ka-finesse-finesse sila kung magsipagtrabaho. Robin, Jinggoy. Tapos sumingit na po si... Kung panonoorin niyo po doon sa video ng hearing, singit na singit na si Raffy Tulfo. Sumusuntok na siya sa lamesa niya eh. Singit na singit na. Gustong-gusto ng mapasa kanya na yung floor. O di napunta na nga sa kanya. Oras na nahawakan na po ni Raffy Tulfo yung microphone niya. Wala na. Tameme na po lahat. Hindi na nakasingit si Robin. Hindi na nakasingit si Jinggoy. Nanonood na lang sila. At siguro napansin nyo ni Tulfo na, uy, all eyes are on me. Kaya mas lalong ginanahan mag, magpabida. My God, kung magtanong, napaka ano, yung parang masyado pong nagmamagaling. Well, hindi naman po ako magaling. Pero kahit papano, nakakakita tayo na, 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 nadidistinguish naman po natin yung tama at mali, yung dapat at hindi dapat. Nagsisisigaw na naman siya, yung kung ano-ano namang mga imbestiga yung ginawa, pagbibintang, kung pagalitan niya yung, yung kapitan, gano'n na lang, at naniniwala ka agad siya sa kung sino ang nagsusumbong. Ganon siya doon sa kanyang programa sa R T I A, di ba? Kung sino yung complainant, doon siya naka, doon siya naka-side.
Hindi naman po lahat ng complainant eh, biktima. Di ba? Minsan nabibiktima tuloy yung ipinag, uh, yung uh, ikinasuhan. Pero siya, kung sino yung nauna, sino yung nag, nagreklamo, doon siya. May justice ba doon? Hindi po hustisya yung hinahanap pag ganun. Ngayon, nag, uh, mahilig po siyang mag uh, astang pulis, umastang abogado, umastang huwes. Pero most of the intellectual viewers, fellow vloggers na mga abogado, mga matatalino, pinagtatawanan siya. Dahil alam nilang maling-mali, mali-mali ang mga ginagawa ni Tulfo. Pero ang epekto po niyan sa kanyang pag-grandstanding, rockstar para sa kanyang mga tagahanga at sa mga tanga, mga tanganganga, tawag niya ni Attorney Libayan eh, Tulfonatics. Doon niya nag-umpisa yung Tulfonatics na yan. Sa akin naman, Kultonatics tawag ko dyan. Ang tingin nila sa pagpapabida ni Tulfo ay okay na okay. My goodness. At the more na, um, na, na bumubuka ang bibig ni Tulfo, mas lalong nai-expose yung kabobohan niya. Senador. Ngayon naman, lately, today lang napanood ko, mahilig magmamagaling kasi. Sino ba yung inano niya? Yung kakapanood ko lang eh. Yung uh, ang resource speaker nila dun ay si, yung si NEDA uh, Secretary Balisacan at saka si Finance Secretary uh, Benjamin Diokno. Yung ang issue doon, yung tungkol sa yung one thousand peso bill na polymer na pinagko-question niya, na nakakatawa po yung pagtatanong niya. At hindi man lang siya nangire, hindi man lang siya nahiya magtanong sa isang financial expert. Yung mga tanong niya pang elementary.
Bakit daw pinalitan? Ano pagkakaiba ng polymer doon sa, sa one thousand na papel? Yun na nga eh, sinabi na niya, polymer. Yung isa polymer, yung isa hindi. At kin- kinu-question niya si Diokno kung bakit sa Australia pa pinagawa. At hindi niya maintindihan kung bakit ipinagawa sa Australia. Sinabi na na wala tayong equipment na panggawa ng polymer. Money. Ang meron tayo yung gawang abaka. Eh bakit daw hindi dito ginawa? Eh iba nga yung materyales, polymer nga. Eh marunong naman pala daw tayo gumawa. Bakit sa Australia? Ang kulit-kulit po na nagmumukha na talaga siyang parang grade one na makulit na grade one. Tingin ko napikon nga doon si Diokno eh. Kesyo bakit pinagawa sa iba yung, yung uh, security features, bakit Australia o may gawa? Siyempre sila yung, sila yung may makina, sila yung gumawa eh. Basta po, napakakulit niya na yung kakulitan niya po, na-expose po yung kahinaan ng ulo niya. Hindi ba niya yan nalalaman? Hindi ba nakakarating sa kanya yan? Yung mga sinasabi ng mga, mga, mga lawyer vloggers, pinagtatawanan siya. Lahat ng lawyer vloggers, pinagtatawanan siya. Wala bang nagbabalita sa kanya? Eh, hanggang ngayon, hindi tumitigil dyan sa kabobohang ginagawa. Mahihahiya ka naman, Raffy Tulfo. Tapos gusto mo pang tumakbong presidente? Naku mga kababayan, kung yan ang maging pangulo natin, mapapaaway po tayo sa ibang bansa. Kasi kung magsalita siya at kung magdesisyon, bara-bara, hindi pinag-iisipan. Kita mo ngayon nga, at diktador. At mahilig po siyang maghanap ng mali kahit sa walang mali. Kesyo sino daw ang nag, nagdesisyon ng pagpapalit ng materyales ng one thousand peso bill? Bakit daw kinakailangang palitan? Sino ang desisyon? Tapos dahil nagtuturoan. O nung inako ni Diokno yung responsibility eh, pahiya siya. Anong alam mo, Raffy Tulfo, sa negosyo, sa business, sa mga gawain na pang central bank? Eh, ang trabaho mo, journalist ka, di ba?
Napaghalata nga talaga tuloy na wala kang ang alam. Makapagtanong lang eh. Makapagbida lang. At si Diokno pa talaga ang pinagalitan. Yung expert na nag-isip nung pagpapalit ng material ng pera, yung pang kinwestiyon-question niya, na akala mo walang alam si Diokno, mali yung mga desisyon ni Diokno. Hello? Yun pa talaga ang kinwestiyon. Sino daw ang may idea? Ay, my goodness. Ang dami niya pong ginagawang kabalbalan dyan sa Senado. Ewan ko ba kung bakit yung mga tagahanga niya eh, hangang-hanga pa rin. Ano ba naman yan? Bilib na bilib. Hindi po, hindi ka makakita ng Senate hearing na itong si Tulfo ay hindi nagpabida at hindi nagtaas boses. Ani hindi niya pinagalitan yung resource person. Kasi para sa kanya, ang pagtaas ng boses at pag, uh, pag-insulto sa resource person, yun ang batayan niya ng successful hearing. Tapos, may mga gusto pang bumoto para gawing presidente. Diyos ko naman po mga kababayan, lalo na dyan, marami daw fans yan dyan sa abroad, mga O F W. Mag-isip-isip nga kayo. Yan ang maging pangulo natin. Sus Maria Joseph, anong klase? Anong klase? Anong, anong klaseng bansa ang magiging Pilipinas kapag yan ang naging pangulo? Ala namang alam. Walang laman. Akala nyo lang matalino kasi mabunganga lang. Pero kung i-analyze po ninyo ang lumalabas sa bunganga niya, malalaman nyo po na ob-ob pala. Oh, yun na naman, may magbabash na naman sa akin dyan. Eh bakit ikaw, ano na itulong mo sa bansa? Anong alam mo? Huwag mo akong questionin dahil hindi mo ako kilala.
At hindi ko kailangang ibida sa'yo kung ano ang nagawa ko sa pamilya ko. Kung ano nagawa ko sa kapwa ko, sa ibang tao. Hindi naman ako sikat kaya hindi mo alam. Kesyo, nagmamagaling daw ako. Ikaw na anya magsenador. O sige, iboto mo ako para maging senador. Fans ka kasi. Tagahanga ka kasi ni Tulfo, kaya ganun ka sa akin. Open your eyes, darling. Buksan mo ang iyong mata at ang iyong isipan. Kilalanin mo ng husto kung sino, anong klaseng tao yang hinahangaan mo na walang iba kundi si Raffy Tulfo. Gawin niyong pangulo yan sa twenty twenty-eight. Mapapahamak po ang bayan natin. But of course, hindi naman natin papayagan na maging pangulo yan. Ang dami-dami naman dyan na mas qualified. Di ba mga kababayan? Huwag ka nga. Ambisyoso. Ang ambisyon lang naman niya para maging, pang paano lang yan eh. Pang uh, boost ng ego. Maging pangulo ng bansa. Excuse me. Bueno mga kababayan, magandang gabi po at uh, hanggang sa muli, ito po, ito po ang iyong kaibigan, Sultana de Manila. See you in my next vlogs. Peace be with us.